Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naran po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin.
Three days later.
Na Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Heto na Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Heto na Inday Sara, here she comes. Duterte!
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
Dapat kami ang empleyado. Ngayon, kayo yung amo namin. Yan ang totoo. Saan niyo kinukuha yung sweldo? It is a taxpayer. Yung pera na pinapadala nyo, it circulates around. Bibili. Eventually, you pay the tax. So who gets paid? Kami. Kaya ako, kung isang militar, o isang barangay captain, o isang vendor, o isang empleyado lang, o isang security guard, o anong, you know, I only ask, bakit Pilipino ka? Pag Pilipino ka, you have every right na murahin ako kasi baka hindi ka talaga kontento sa trabaho ko. Empleyado lang ako.